Yan mga idol, yung iba dito ng mga senior ay mahirap na po maglakad dito. Yung iba po dito ay naka-wheelchair. Yung pa po ng kanilang pensyon ng mga senior citizen dito sa bayan ng Gamay, Northern Samar, dito po sa Baron Gym. Ngayon, ah, yan po at yung pasok po sila na may po nakagamit po ng tungkod. Ah, matagal po at hindi po uh, pareho ang kanilang panguha ng kanilang kobra. Mayroon po three thousand, mayroon po sobra five thousand, at mayroon iba, mayroon din four thousand pesos. Yan mga idol. Yan mga idol, at ngayong araw po ang pangubra ng mga pensioner dito sa bayan ng Gamay, Northern Samar, dito sa gym. Ayan po yung ating mga senior sa Muro Barangay ng Gamay, Northern Samar. Ah, ilang taon na lang na kanila ngayon pa lang nila sa nakuha ang kanilang mga pensyon. Ah, dito na kukuha mga idol sa labas. Yan, shout out po sa aking mga solid supporter. At please subscribe po mga idol, Cagamutan Vlogger. Shout out kay Sunny Barbershop ng Gamay Northern Samar at lahat po at mga bayan ng O F W, shout out mo lahat. lahat. At January uh, twenty-four, two thousand twenty-four. Ito po yung mga senior na nakubra sa kanilang mga pensyon mga idol. Yung iba na dito pa sa labas ang ating mga senior citizen. Dito sa labas mga idol. At marami mga driver dito na nag-aabang sa pag-uwi ng mga senior citizen na tulad ko na driver sa aming pangalakal. Yan, at pakabili na sila ng ulam at vitamin ng ating mga senior citizen. Uh, shout out kay Ninang Bayeng Moral Sermano ng pamilya at kay Ninang Eileen Mustaris, kay Ate Lusata Calvin, kay Madam Plote Mustaris. At kay Fred Pasal Pagpanada at Ate Glinda at kay Mana Los Picardal and Dinal Sandro. At kay Sir Kevin, lahat, lahat po ng mga vlogger, senior vlogger at junior, uh, shout out po sa inyong lahat. Yan mga idol, at may clear po ang aking vlogs video. At let's subscribe Cagamutan Vlogger mula sa sa bayan ng Gamay, Northern Samar.